Hello, hello guys! Welcome back to my channel. This is Inday Melai. So for today's video, isi-share ko lang po sa inyo guys kung paano ginawa ang aming septic tank. So sa ngayon guys, late upload lang kasi to. So ngayon ay nakatira na kami sa aming bagong bahay. So mga ano na kami guys, uh, ilang months na din kami kasi December kami lumipat dito. So ayan, uh, di kasi ako nakakaroon ng oras mag-edit kaya hindi ko na-upload itong video. So ngayon guys, yung mga trabahante ko ay arawan lang sila. So grabe sila guys kung makatrabaho, ang bilis nilang makatrabaho guys. Tsaka ang linis-linis ng kanilang trabaho. So kung kayo ay magpapatrabaho, dapat kailangan talaga pumili kayo ng mga trabahante na mga magagaling at masisipag at hindi na kailangan bantayan pa ang kanilang oras sa pagtatrabaho kasi kusa na silang gumagawa ng kanilang mga trabaho. So dito guys, nagtabo na sila ng mga buhangin para sa yung sa ano, yung sa P V C, nilalagyan nila ng mga buhangin.
Sugdar ka dito pag
So ayan guys, panoorin na lang natin guys. So salamat talaga sa lahat, sa lahat ng aking mga bagong subscriber at sa mga old na nananatili pa rin, na nandito pa rin kahit bihira na lang akong mag-upload, pero salamat ng marami. Ay siya nga pala guys, tumutulong pala yung husband ko sa trabaho dito. So ayan, kasi nakabakasyon naman siya. So ayun guys, nag palagi akong nagvi-video guys para naman meron kaming mga uh, tawag nito, mga memories kumbaga na hindi malilimutan. Charot! Pero guys, alam nyo ba guys na ang tagal namin bago nakalipat dito, mga tatlong taon muna.
Ayaw lugtong. Isa ka?
Kasi paunti-unti lang yung pagpatrabaho namin, anam-anam lang siya guys.
No.
Kasi wala kaming masyadong ipon. So, every year, twenty twenty-two kami nagpatrabaho pinakauna. At salamat nga pala sa kapatid ko, shout out kay Inko Roberto Galanida. Shout out sa'yo, Inko, kasi ikaw talaga yung unang nagbantay dito, unang nag, Kasi wala kami guys, nasa work kami. Ako nasa Lugos, Sulu, na-assign, ang layo-layo. Tapos yung asawa ko naman nasa ano din, trabaho niya, sumalayo din. So kaya mabuti naman at pumayag yung kapatid ko na siya na lang magbabantay at saka siya na ang lahat, siya na ang bahala. So pinapadalhan lang namin ng pera. So ayan guys, malapit nang maano to matapos kasi finishing na lang pagkatapos ng mga P V C hose.
Alaan gamay na tubig.
So shout out din sa aming kapitbahay na si Ate Iday. Ang bait-bait niya guys, alam nyo ba? Doon kami palagi sa una pa lang pagpatrabaho. Doon na kami palagi sa kanilang bahay kasi doon na halimbawa mag-i-snacks, so doon na ilalagay yung mga snacks, doon na din sila mag-i-snacks kasi wala pa namang ano bahay, wala pa namang matitirhan, walang mauupuan dito sa amin kasi nagtatrabaho pa nga. Pati mga gamit <laughs> guys, yung mga baso kasi minsan nakalimutan na ni Ingko magdala ng baso, so hiram na hiram na lang doon sa kapitbahay namin. Ang bait naman ni ate, so sa ngayon bumabawi na naman ako, palagi ko siyang binibigyan ng mga kung ano-anong meron ako sa bahay. At saka siya din ang palagi kong inaaya pag wala akong kasama sa bahay. Doon kami matutulog. So salamat talaga Ate Iday sa iyong mga tulong at sa walang sawang suporta din. So ayan guys, nilalagyan na ng finishing yung ating septic tank. So hiwalay kasi guys yung sa para sa C R namin at saka sa yung para sa lababo na septic tank. Dalawa kasi yung ginagawa namin na septic tank. Ito yung para, ito yung malaki, ito yung para sa uh, C R at saka connect na, basta lahat yun sa C R. Tas yung may ginawa pa kaming maliit, may ginawa pa silang maliit. So ayun, wala pa guys kasi gumawa pa nga sila ng maliit. Sa kabila nito sa tapad lang. So ginawa ng maliit para hiwalay ang para sa lababo kasi ang sabi para hindi daw madaling mapupuno. So dalawa lang naman din kami sa bahay, ay tatlo minsan kasi yung anak ng asawa ko, yung bata ng asawa ko sa una, minsan dito din. Tapos ngayon wala siya kasi andun sa kanila. So bihira lang yung tao din sa bahay, alam nyo ba? Uh, sa isang linggo, Ah, bali, tatlong araw lang ako doon at saka four days ako sa work ko. Kasi naka-stay in naman ako dito sa work. So ayan, ang hirap pala gumawa ng ganito guys. So kailangan talaga ng maabilidad at kailangan talaga na uh, buhusan mo din ng atensyon. Kasi alam nyo guys, yung mga trabahante ko ang gagaling naman. So hindi na ako namumroblema, lalong-lalo na po sa aming ano, sa aming foreman, sa aming panday, tawag nito. Basta siya ang nagga-guide, siya na ang lahat, siya na ang bahala. Pinapatingin lang namin sa kanya yung drawing namin. Parang mga architect kami guys, nagdo-drawing. Parang grade one na drawing. So, ayun, naintindihan na. So, nahirapan si Mano dito umakyat guys.
Ito makin makasikat mabanjakan mangud na ako.
Pero may maraming paraan kung gusto. So, ayan. Ayan, nagka-cover na dito guys kasi tapos na yung finishing sa ilalim. So, ito, <clears throat> kinakabera na. So, hinihintay na naman nila na mamaya. So, ayun, yung kapitbahay kong isa din, nagtatanim ng mga upo ba yun?
So may isa pa akong nakalimutang hindi napapasalamatan kay Ate Rhoda nga pala, yung kapitbahay din namin dito na nag-o-offer ng kanyang tubig sa simula pa lang hanggang sa natapos ay ikaw, te, ang nagbigay sa amin ng tubig. Kung wala ka, te, ewan ko na lang kung saan kami kukuha ng tubig. Mag-ano pa kami, timba-timba, isa-isa. So maraming salamat, binibigyan mo talaga kami ng hose para hindi na kami, hindi na din sila mahirapan. Maraming salamat sa lahat.
Thank you for watching!